Alpha Agventure Farms. Yan ang mga day-old Pekin ducklings. Nagsimula na ulit kami na mag-produce, magpapisa ng aming mga Cherry Valley Pekin Ducks. So ang gusto kong ibahagi sa inyo ngayon ay kung ano yung ginagawa namin sa unang araw sa brooding pen ng aming mga Pekin ducklings. Marami kasing nagtatanong kung ano-ano raw ba ang mga ginagawa namin pagkalipat ng mga day-old na Pekin ducklings from the incubator papunta sa brooding pen kagaya nito. Una sa lahat, kailangan nating sundin yung tamang stocking density. Magmula sa edad na hanggang uh, isang buwan, ikalawang buwan, ikatlong buwan, ikaapat, and so on and so forth. Meron na akong nagawang video patungkol sa stocking density ng mga Pekin Ducks. Hanapin na lang ninyo dyan sa playlist ng mga Pekin Ducks. May mga playlist naman dyan sa YouTube channel ni Alpha Agventure Farms na kung saan nakasalansan ang mga video patungkol sa bawat uri ng hayop. Now, pagkatapos nung sa stocking density, uh, ang malimit na itinatanong sa akin ay ano raw ba ang aking ginagawa kung papaano ko nagagawang hindi lagkitin ang itsura ng mga Pekin ducklings samantalang mayroong halong molasses, pure, pure, uh, pure blackstrap molasses itong kanilang drinking water. Kaya itim yan, oh, molasses yan. Oh, usually kasi, yung ibang uh, naghahalo ng uh, molasses sa drinking water ng mga Pekin Ducks, yung kanilang mga Pekin ducklings ay kulay caramel na. Hindi na manilaw-nilaw. Itong sa amin, ay yellow na yellow pa rin. Oh, whole day na silang ganyan, di ba? Ang sekreto lang, ay, hindi naman sekreto, no? Lalagyan mo lang naman ng mga batong maliliit ang bibig ng kanilang mga drinking waters. May batong maliliit dyan. Close up ko, tingnan natin kung oh, ayan, no? May batong maliliit. So ang gagawin nyo lang, pupunuin nyo ng batong maliliit yan at saktong lagyan nyo lang, hayaan nyo lang na magkaroon ng space na kasya ang tuka nitong mga ducklings na to. Oh, malapit na nilang maubos yan, no? Dapat hindi nawawalan ng tubig ang mga Pekin ducklings.
Sa mga nagtatanong kung gaano karaming tubig ang dapat mainom ng mga yan, ang kwentahan dyan ganito. Palagi ang uh, sa unang buwan ay times two ng kanilang iniinom. Uh, pagpatak naman ng uh, limang buwan pataas, uh, minimum yan six hundred milliliters per head per day. Ganon katindi ang mga yan. It, sometimes it's more than that, lalo na kapag summer. So instead na sinusukat mo lang yung saktong-sakto lang, gawin mo eh make sure na hindi na lang sila nawawalan ng tubig, ng drinking water. Hindi naman necessary na palaging may molasses yan. Eh, nagkataon lang nasagana kami sa molasses, nagtitinda kami ng molasses, eh might as well gamitin mo yung tinitinda mo, di ba? Oh. Yan. So, sunod naman itong feeds nila. Anong klaseng feeds to? Oh. Booster feeds yan, chick booster, G M P one ang binibigay ko. May, uh, sadyang may mga feeds na pang ducks, no? Yung, yung tatak ng sako ay talagang pato ang nakadrawing. Pero since hindi ganun kadami ang nagtitinda ng feeds na pang specifically pang ducklings or pang ducks dito sa area namin, yung para sa manok ay pupwede na. Ang mahalaga ay ang ibibigay mong pagkain ay yung mayroong nutritional value na angkop para sa edad ng mga pinapakain mo. Pwede mo naman pakainin ng darak yan kung sa tutuusin. Eh, ang tanong, sapat ba ang nutritional value ng darak? O lamang tiyan lang nila yan? Kakainin nila, oo. Lalaki ang butchi, oo. Eh, ang nutritional value ay kulang na kulang. Mayaman lang yun sa carbohydrates, hindi sa crude protein. O, pag, uh, pagdating naman sa pagkain, always available dapat, ad libitum. Pero hindi naman ibig sabihin na literal mong pupunuin hanggang brim itong kanilang auto feeder. Huwag naman O A, ano. Kasi the more na na-expose ang feeds, nag-e-evaporate din yung nutritional value na, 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 na nagdi-diminish, no? So, top-up system ang tawag dyan. Bigyan mo ng uh, tagkalahating kilo, isang kilo ang bawat uh, feeder. Pagka paubos na, mag-top up ka. Oh, para mas fresh yung kanilang mga feeds. Oh, same thing with water. Kahit pa sinabi kong unlimited, ano ilalagay mo dyan? sixteen liters ka agad pang tatlong araw. Hindi pa pwede yon. Panis, mapapanis yan. Siyempre, dinidip nila yung tuka nila, di laway nila nandyan. Oh, kaya itong binigay ko sa kanila na eight liters na yan, oh, good for ano yan, mga half day. Malalakas, ano yan, uminom mga yan. Huwag niyong itulad sa manok ha. Eh, ang manok eh, tingnan nyo naman, day old pa lang eh, Halos times two na ng size ng manok yan, sisiw. Hmm. Next na advice na ibibigay ko sa inyo ay yung oh, pagka na, itong space na to, which is around uh, eighteen square feet, pang two weeks lang ito ng isang daang piraso. Because after two weeks, ay nako, lalaki na mga yan. Especially yung pagpapakain dito ay ad libitum. Talagang titindi ang bulas niya, no? Dun sa mga backyard raisers na ginagamitan ng tipid tips. Yung, yung six week old ko dito, one, one, one point five months. Kasing laki na ng kanilang mga five months. Oh. Dahil nga sa pagkain, matatakaw yan. Ikaw ang unang susuko sa gastos dyan kaysa sa gana nilang kumain. Ah, kaya medyo kaya tahimik na mga yan, busog na yan. Ito na yung butchi nila, nakaangat na, umbok na yung butchi nila. Hmm. Oh, kaya kapag ka nag-aalaga ng kahit na anong hayop, kailangan alamin ninyo yung kanilang feeding program, feed requirement nila, oh, para nakukompute din ninyo kung kaya nyo bang sus-, kung hanggang ilang ulo lang ang kaya nyong sustentuhan at hanggang anong edad lang ang kaya nyong alagaan. Hindi komo mas malaki ang kitaan sa pag pinaabot mo ng limang buwan, anim na buwan ng isang hayop, eh hindi ibig sabihin automatic doon ka lulundag. Unang tanong, kaya mo ba siyang buhayin ng wasto ha? Hindi yung laki sa tipid tips, no? So, kaya mo ba siyang buhayin hanggang sa edad na yon sa wastong, wasto at angkop na pamamaraan? Hmm. So, yan. Sa mga gustong umorder ng mga Pekin Ducks, mapa day old yan, one month old or breeder age na, punta lang kayo sa website w w w dot alpha agventure dot com. Punta kayo dun sa poultry, hanapin nyo yung ducks, nandun yung Pekin Ducks. I highly recommend na i-place nyo ang order nyo in advance. Mahaba po ang pila dito sa Alpha Agventure Farms. Katulad niyan, alam nyo bang ang umorder sa mga to eh pumila ng two months. Hmm. Bakit katagal naman? Bakit two months siyang pumila? Dahil may nauna sa kanya, siyempre. Oh. Ngayon, baka sabihin nyo, eh bakit di ka mag-alaga ng sangkatutak na breeder para walang pila-pila? Eh, ang tanong ko naman sa inyo, araw-araw bang may bumibili ng limang daang ducklings? Siyempre, kailangan tansyahin mo rin yun. Alamin mo rin dapat ang economics ng pinasukan mong negosyo. Hindi ka pwedeng Atapang atao na lang. Hmm. Madaling magparami, basta alam mo ginagawa mo. Eh, ang tanong, sumasabay ba yung laman ng bulsa mo doon sa kaalaman mo sa ginagawa mo? O, maaaring nagpapaseminar ka na, pero kung hindi mo ka, kaya mong magpa-seminar, no, sa ginagawa mo, pero ang tanong, kaya ba ng bulsa mo na mag-alaga halimbawa ng tatlong libong Pekin Ducks? Oo, di ba? So kailangan i-, i-, i-ano mo rin, i-, ilinya mo rin dun sa kakayanan ng bulsa. O, para hindi ka nag-overproduction. O, nung pandemic, ang daming humingi ng sokoro, ng saklolo kay Alpha Agventure Farms. Nagmamakaawa, nagbenta sa akin ng ilang daang Pekin Ducks. O, kahit hindi ko kailangan, binili ko. Bakit? Nakakaawa yung tao eh. Nagmamakaawa na talaga eh. O. Pero I can only help so much. Hindi lahat ng papatulong eh, bilhin na po ninyo, bilhin na po ninyo. Hindi, hindi, hindi lahat ng gumaganon eh matutulungan natin. Naging charity na lang ako. Oh. Alright. So I hope may napulot kayong uh, scientific na pamamaraan ng pag-aalaga ng Pekin Ducks, particularly sa mga day old sa video na ito. Yan, kapag busog silang ganyan, maganda, tahimik yan, tutulog yan. Oh, tingnan nyo, napansin nyo to, oh, paubos na oh. Paubos na itong isa. Oh, mamaya niyan ulit, pag uh, nag-subside ng kabusugan yan, kakain na naman yan. At kapag ka medyo paubos na ulit yan, top up na naman ako. Oh. Alright. So this has been J C De Guzman of Alpha Agventure Farms.